Hello guys! Hello! Isang mainit na araw sa inyong lahat. So very napakainit ngayon. So guys, ang gagawin natin ngayon ay kukuhanin ko yung ano, yung binibigay sa aking aso ni Ma'am Delma. Shoutout kay Ma'am Delma ng Top Gear Driving School. <clears throat> Bibigyan niya ako ng aso. So kukunin ko ngayong araw kasi day off niya. Then pupuntahan ko sa kanila. 6 na buwan na to guys, yung aking aso. Ah, aking aso. Yung binibigay sa aking aso, 6 na buwan. Tapos, titingnan ko yung tsura niya. Nakita naman niya sa akin sa picture, okay naman. So, samahan niyo ako guys sa aking pagbiyahe. Dito to sa may ano eh. Dito sa may bago magpalapala. <clears throat> Tierra Vista yata yon. Ano? Ang galing. Pero alam ko na naman yon. So guys, samahan niyo ako. Tingnan natin kung okay yung aso, kung mabait, no? Kung sasama. Magagas muna ako dito ngayon. Nandito ako sa Shell Station. Okay? 250 unleaded. So, pagkagas ko, diretso na ako doon. Okay, so let's go.
Tanggal na to, sir.
Oh, tanggal na talaga yan. <laughs> Okay, ayan si ano, shout out sa Shell Station dito. 250 unleaded. <clears throat>
Eating a strawberry cone after midnight. राज ये रातों की बारिशें, कल की ये बातें होंगे।
Location check. Ay Manggahan na tayo. Ayan, Manggahan na tayo ha. Oh. Napakainit ngayon guys. Kailangan laging may dalang tubig. Wow! Sobrang init. Ngayon alas 2 siguro, mga alas 2. Alas 2 ng hapon ngayon. Grabe init. And mamaya-maya siguro ando na tayo para makakuha ko na yung si, ano pangalan na? Hindi ko alam. Pachi yata pangalan ng aso ni Ma'am Delma. <laughs> Shout out. Parating na kami dyan. Kami, parating na ako. Okay, Manggahan, location check.
बातें होंगे पुरानी, घर से निकलते ही आंखों से आंखें मिलने से संभलता है ये दिल। तुझे पास कस के लेके आऊं तो क्या, नई यादें बनाने के लिए ही तो हूँ मैं, बस अब तो इंतजार है तेरा।
Aran tayo dito.
तू तो मेरी है, मेरे दिल की हर जरूरी में। आजा तू अब मेरे संग, until dreams become a destiny. Cherry तू तो मेरी है, तेरी गुलाबी होठों की यारी ख्वाहिशें अब पूरी है। Until dreams become my destiny.
Yon. Nandito na tayo kay Ma'am Delma. Ayan siya. Ay. Hello, Ma'am.
Lalaba.
<laughs> Where's Pachi? <coughs> Excuse me po. Pakilala ko sa inyo ang aking pinaampong aso. Ayan, ito ba si... Ah, siya ba si Pachi?
Oo. Wow!
Ba't parang nanganggat?
Kaya ka nakikita niya.
<laughs>
Walang
Ayun, yung ang asong si Pachi. Okay. Kukulong mo na lang. Hindi ka ba tatay, Pachi?
Kumain na yan.
Ha?
Naligo na yan eh. Kumain na yan, oh.
Kumain na to? Uy. Wala, nangingala, oh. <laughs>
Mabait yan.
Ilang taon na yan?
Ha?
Ilang taon na?
Wala pang isang taon yan.
Wala pa isang taon?
Wait a minute.
Anim.
6 na buwan.
Yung tali, sasama ko na rin.
Ay, kay ano yun eh. Kay Labrador yan eh.
<laughs> Ay, wala kang dalang tali.
Kay Lams. Yan lang nasa egg. Pwedeng dalhin.
Ha?
Lagyan natin ng tali.
Lagyan natin tali. <laughs> Eh.
Ay, na ano rin naman eh.
Pachi. Pachi. Ayan. Ayan. Ito na po ang aking aampunin, si Pachi.
Ito na, si Pachi.
<laughs> Kay Ma'am Delma. Salamat po kay Ma'am Delma. Papaampon si Pachi.
<laughs>
Pachi. Mabait naman si Pachi.
Bait yan.
Ayan. 6 na buwan. <laughs> Mamaya iuwi ko na siya.
<laughs>
<laughs> Pinamerienda ako ni Ma'am Delma. Salamat po. Ayun kay nanay. Ay, kay nanay. Shout out po.
Kaway, kaway.
<clears throat> Kaway kaway. Video. <laughs> Panoorin niyo sa aking Facebook. Ayan. I-edit ko pa. Babae po si Pachi. Kaya nga Pachi eh. No?
Pachi.
Kaya mamaya iuwi ko na siya.
<laughs>
Yun. Wala bang dog food dyan?
Wala.
Wala.
Nakakaintong tong kanin.
Ah.
Hindi ka papakainin ko sana sa kamay.
Nag-ano kasi siya, yung dog food, eh, ano siya yung dumi niya.
Oo.
Kumain. Pero sanay naman to sa kanin kasi nung kinuha ko to dun sa kinatin kanin lang at gatas to eh.
Eh, mas maigi. Sanay sa kanin.
Kahit,
Sanay yan sa tira-tira.
Bubuhatin ko na mamaya. Ay, kakarga sa aking multicab.
Kahit anong kainin nito, pwede, wag lang yung ano, wag lang yung mga seafoods.
Yeah. Oo. Ta-travel ulit kami papuntang 13. Dito kami sa ano eh. Ayana
Tierra Vista, ayan na.
Tierra Vista Ayana. Ayan, dito sa may Dasma, Kalapala. Okay, antabayanan niyo kami. Baka alis na kami mamaya. <laughs>
Tali kaya natin.
Oo, tali mo ha. Tatali yan. Sakay ka muna para <laughs> hindi sanay sa sasakyan. Ayan.
Huwag kang ano ah, huwag kang tatalo na.
Ayan o, medyo ano pa siya eh. Gulat pa siya eh.
Ano pa pala?
Eh, ano mo ng konti yung ano.
Okay.
Taas mo ng konti yung bintana.
Bintana.
Baka makahulog pa tayo. Ayan.
Sama na tayo, Paji.
<laughs> Okay, kinarga na siya.
Sama rin ako, Paji. Sama rin ako, Paji.
<laughs>
Ah, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. <laughs> Come.
Aampunin na.
Inaampun ko na.
Yun na ang aso, si Pachi.
Wala bahala sa baby ko, ah.
Kawawa naman. <laughs> Sige po, ma'am. Ma'am, salamat. Sige po. Pachi! Pachi! Yan ka muna ha. Tayo tatravel na. <laughs>
Eating a strawberry cone after midnight. राज है ये रातों की बारिशें।
Oh, location check. Monterey. Dito na kami sa Monterey. Ay, si Pachi, oh. Pachi! Pachi, Pachi! Ayun. Malapit na kami sa bahay. Okay. So, mamaya. So, kala kong sasama sa akin to. <laughs> Okay. Pachi! Alright.
बनाने के लिए ही तो हूँ मैं, बस अब तो इंतजार।
Oh, guys. Okay, nandito na kami sa aming bahay. Safe and sound. <laughs> Salamat ulit sa nakarating kami ng matiwasay ni Pachi. Ayun. So, ibaba ko na si Pachi. Maya-maya pagpapahingahin muna. And ito muna siya ilalagay sa loob. Ito sa may gilid ng aming ano, labahan. No? Saka bago siya itatransfer doon sa kabila. Sa Carlaville. Okay, so hanggang dito yung aking video. Salamat kay Ma'am Delma and shoutout kay <laughs> Ivan. Ayun, dumaan.
Kay Ma'am Delma sa pagbibigay niya ng pagpapaampon niya sa amin. Patchie. And thanks for watching, guys, and don't forget, siyempre, follow niyo ako sa aking Facebook and sa YouTube, WestSide TV23. Hanggang dito guys yung aking video and buhay tayo lahat. Bye bye. I am Dog Lover. Bye, Patchie!
तू तो मेरी है, मेरे दिल की हर जरूरत।